Hello sa lahat! Good afternoon and welcome to my vlog. At ngayon guys, pakikita ko po yung aking snake plant na isa sa alaga ko rin dito sa tower. Simula nang nilipat ko siya dito guys, mga limang buwan na nakalipas ay ito na siya ngayon. Napakadami na. Ang isang paso is umabot na ng dose kapuno. At ngayon ay papakikita ko din sa inyo yung kanyang bulaklak. Ayan. Hindi pa yan siya bumuka guys. Mas lalong magandang tingnan pag siya ay bumubuka na. Ayan, pakita ko din sa inyo pag siya ay bumubuka na. Sa ngayon is hindi pa. Kung tatawagin yan siya is ano pa, proyos. <laughs> Kung sa Bisaya. Ayan guys. Hindi ko akalain na ganito kabilis ang pagdami niya dito. Kasi kita nyo naman nung paglipat ko sa dito or pagtanggal sa isang paso ay napakadami talagang mga sumisibol. So ito na siya ngayon, dose na piraso. At yung isa naman is ayan, medyo gumanda din siya. I-compare mo sa dati. Makintab na yung kanyang dahon at halatang halata na malusog dahil ano na siya, nakaginhawa ng maluwang dahil yung kanyang paso is malaki. At sana naman guys ay hindi na ito masisira sa, sa dami ng laman sa isang paso. O siguro hindi naman madaling sisirain yan niya yan pag ganun kadami ang laman sa isang paso kasi mukha namang matibay itong paso. Hindi ko masasabi kung anong klaseng paso. Yan siya guys, oh. Yan. Pero babasagin din siya guys. Pero ano lang, pino, pino, ano yan? Pintura lang ng ibang ano, kulay at hindi halata na akala mo ay hindi babasagin. Pero nung nakita kong loo-, loob is basagin talaga siya. Or gaya sa ano, sa una, yung natanggal ko. At ngayon guys, dahil maraming tubig, ayan, i-ano ko siya, i-pump. Ito yung tabo ko, nagdala ako ng tabo. Ganito yung ginagawa ko guys kasi hindi ko siya, napadami ng dilig guys. Hindi ito sa ulan, kundi napadami ang dilig ko kaninang umaga. Kaya ganito siya, hindi ito sa ulan. Kasi tingnan nyo naman ang isa, wala naman tubig. Siguro ang nilagay ko dito guys is tatlong tabo, kaya umapaw talaga yung tubig. So ganito lang ang ginagawa ko para hindi kalawangin yung kanyang ano, plato or pinapatungan. At saka, kung pabayaan ko siya ng ganito guys is yung maglabasan yung bulate dyan sa ano, sa paso. Kaya yun yung, yun yung isa sa iniwasan ko na hindi magbabad pag umapaw yung tubig or mag-overflow. Hindi ko natansya. Kaya ganito kadami yung tubig kahit wala namang ulan. So ganito lang yung ginagawa ko guys. Tapos ididilig ko rin siya sa ibang ano, halaman. Dito sa aking alaga na yucca plant, dito sa gilid, dito ko rin ito ididilig.
So yan guys, hanggang sa ulitin, pakita ko din sa inyo sa sunod pag yan ay bumubuka na yung aking snake plant. Yan. Siguro sa mga susunod na araw ay talagang tuluyan na yan bubuka at pakita ko din sa inyo. Dito na lang muna tayo. Hello guys, happy Sunday sa lahat. At ito na po yung kadugtong ng aking video pala na papakita ko sa inyo yung pagbuka ng snake flower plant. Yan na yung bulaklak guys, oh. Huli na nga ako guys eh, kasi lanta na yan siya oh. Lanta na, or sa Bisaya pa is laos. Yan yung ganyang hitsura. Pero magandang tingnan pag ano, bagong buka pa, yan siya oh, sa taas. Bagong buka. O yan, diba? Magandang tingnan. Maulan dito ngayon guys. O yan. O, hindi pa lahat nakabuka, pero maganda talaga siyang tingnan. Lalo na siguro kung sa isang puno is marami sabay-sabay na ano, sa isang paso, I mean, na maraming sabay-sabay magbuka. O lanta na siya. Dapat pala kahapon ko siya kinuhanan, inahuli pala ako ng kuha sa kanya. So yan. Yan na yung isa sa aking alaga dito sa tower na si-share ko lang sa inyo about sa kanyang pagbubuka or sa gaano kadami yung kanyang laman sa isang paso. Oh. Darating din na ng araw guys na yan ay magkabiak-biak. So yan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. At thank you, thank you. At sana hindi kayo mag-skip ng ads dito sa aking video na simple lang dito sa taas ng tower. Please like and subscribe to my channel. Bye!